Maraming tao ang nabubuhay na parang alipin ng oras, gigising sa umaga, tatakbo sa trabaho, uuwi na pagod, matutulog at uulit muli bukas. Paulit-ulit ang siklo, ngunit sa kabila ng lahat ng pagod at sakripisyo, nananatili pa rin ang tanong sa puso. Bakit parang mailap pa rin ang mga pangarap? Bakit parang hindi dumarating ang tunay na pagbabago? Kaibigan, narito ang isang katotohanang madalas nating kalimutan. Ang mundo ay maingay at kung palagi mong hinahabol ang lahat ng bagay sa labas, maliligaw ka lamang. Ang totoo, ang pag-abot ng pangarap ay hindi nakasalalay sa dami ng ginagawa mo o sa ingay ng mundo, kundi sa kakayahan mong mag-pokus sa sarili mo. Ang Stoic ay naniniwala na bago mo sakupin ang mundo, kailangan mo munang sakupin ang sarili mo. Bago mo baguhin ang takbo ng kapalaran, kailangan mo munang linisin at ayusin ang iyong kalooban. Kaya bago ka muling sumabak sa labanan ng buhay, huminto ka sandali at tanungin ang sarili mo. Nakikinig ka ba talaga sa iyong puso o nakikiayon ka lang sa takbo ng karamihan? Ang oras na ginugugol mo ngayon ay hindi na maibabalik kailanman. Ang araw na lumipas ay hindi mo na muling mahahawakan. Kaya ang pinakamahalagang tanong ay ito. Saan mo talaga gustong dalhin ang buhay mo? Kung nais mong matupad ang mga pangarap mo, kailangan mong ihinto ang pagkalat ng iyong lakas sa mga bagay na walang saysay. Kailangang mag-pokus ka sa sarili mo at gawin ang mga hakbang na magbibigay sa iyo ng tunay na direksyon. Hindi ito tungkol sa mabilisang tagumpay, kundi sa disiplina, sa malinaw na pananaw, at sa lakas ng loob na unahin ang bagay na totoo at mahalaga. At sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang pitong bagay na dapat mong gawin para marating ang tugatog ng iyong mga pangarap. Mga bagay na hindi lamang magbabago sa paraan ng iyong pagkilos, kundi pati na rin sa lalim ng iyong pag-iisip at sa linaw ng iyong pananaw sa buhay. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon na malinaw na sa iyo na ang unang hakbang patungo sa tagumpay ay hindi nasa kamay ng ibang tao, kundi nasa loob mo mismo, panahon na para simulan natin ang paglalakbay. Huwag mong hayaan na manatili lang itong salita na nadinig mo. Gawin mo itong gabay na maisa sa buhay mo araw-araw. Number one, alamin kung sino ka at huwag mong ikahiya ang sarili mo. Maraming tao ang inuuna ang impresyon ng iba kaysa ang katotohanang nasa kanilang kalooban. Gumigising sila araw-araw para lamang tumugma sa pamantayan ng lipunan. Sinusukat ang sarili batay sa palakpak ng tao at nakikipaghabulan sa mga bagay na hindi naman talaga nila gusto. Ang resulta, unti-unti silang nauubos habang nananatiling hungkag ang puso.
Kung nais mong makarating sa tunay na rurok ng tagumpay, kailangan mong umupo, manahimik at tanungin ang sarili, sino ba talaga ako? Ano ang mahalaga sa akin? Ano ang kaya kong isakripisyo? At ano ang hindi ko kailanman ipagpapalit? Sa Stoic na pananaw, ang isang tao na walang malinaw na pag-unawa sa sarili ay parang mandaragat na walang mapa. Kahit gaano pa kalakas ang kanyang bangka, kahit gaano kalawak ang dagat, palaging maliligaw at malulunod sa gitna ng unos. Kung hindi mo kilala ang sarili mo, madali kang magiging bihag ng mga opinyon ng iba. Isang salita lang ng kritiko, isang mapanlait na tingin, o isang hindi inaasahang pagkatalo, agad kang mababasag. Ngunit kapag malinaw sa iyo kung sino ka, ang mga salita ng iba ay nagiging parang hangin lamang. Hindi ka matitinag ng takot, hindi ka mauubos ng panghuhusga, at hindi ka maaapektuhan ng ingay ng paligid. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng pagtanggap sa sarili. Tanggapin ang iyong lakas, at higit sa lahat, tanggapin ang iyong kahinaan. Hindi ito tanda ng pagkatalo, kundi ng katapatan at lakas ng loob. Ang taong marunong tumanggap ng kanyang kahinaan ay hindi madaling mabuwal dahil alam niya kung saan siya dapat maging matatag. Kapag natutunan mong maging tapat sa sarili mo, mas malinaw ang magiging direksyon ng iyong buhay. Hindi mo na hahabulin ang mga bagay na hindi talaga para sa iyo. Hindi mo na kailangang magpanggap o makipagsabayan para lang mapansin. Ang magiging gabay mo ay hindi na ang palakpak ng iba, kundi ang payapa at matatag na tinig mula sa iyong kalooban. Ang unang tagumpay, bago mo marating ang pinakamataas na bundok ng iyong mga pangarap, ay ang pagkakamit ng kapayapaan sa sarili. Sapagkat kung hindi mo kilala at tinatanggap ang sarili mo, anumang tagumpay ang makamtan mo, mananatili ka pa ring hungkag. Ngunit kung buo ka sa loob, kahit gaano kaliit ang marating mo, ramdam mo ang tunay na kahulugan ng tagumpay. Number two, disiplinahin ang iyong isip at huwag hayaang ikulong ka ng iyong emosyon. Isa sa pinakamalaking hadlang sa pag-abot ng pangarap ay hindi ang kakulangan ng oportunidad kundi ang kakulangan ng disiplina sa pag-iisip. Maraming tao ang talino, may talento at may kakayahan. Ngunit madaling matangay ng emosyon, ng takot, ng galit, ng inggit at ng pagkadismaya. Kapag hinayaan mong ikaw ay alipinin ng iyong damdamin, mawawala ka sa tamang landas at madalas kang mauuwi sa pagkadismaya at panghihina ng loob. Tinuturo ng mga Stoic na ang isip ang tunay na hari ng ating pagkatao. Ang mga emosyon ay parang unos na dumarating at lumilipas. Ngunit ang isip, ang timon na magdadala sa atin sa ligtas na dalampasigan. Kung hinahayaan mong kontrolin ka ng damdamin, Nagiging parang bangkang walang timon ka sa dagat ng buhay. Walang direksyon, walang patutunguhan at laging naliligaw sa gitna ng kaguluhan. Ngunit kapag natutunan mong kontrolin ang isip, kahit gaano kalakas ang bagyo, kaya mong manatiling matatag at nakapirmi sa tamang landas, patuloy na sumusulong tungo sa iyong pangarap. Hindi ibig sabihin nito na dapat mong patayin o supilin ang damdamin mo. Ang ibig sabihin lamang ay huwag kang magpaalipin dito. Damhin mo ang lungkot, ngunit huwag mong hayaang lamunin ka nito. Damhin mo ang takot, ngunit huwag mong hayaan na ito ang pumigil sa iyong pag-usad. Damhin mo ang galit, ngunit huwag mong hayaang masira nito ang malinaw mong pag-iisip. Ang taong may disiplina sa pag-iisip ay marunong kumilala ng kanyang nararamdaman, nauunawaan ang pinagmulan nito, at may kakayahang gamitin ito bilang gabay sa tamang aksyon, hindi bilang kadena na pumipigil sa kanya. Upang magtagumpay, kailangan mong patunayan sa sarili mo na hindi ikaw ang iyong emosyon. Ikaw ang pumipili ng iyong kilos. Ikaw ang humahawak ng manibela ng iyong buhay. Ang disiplina ng isip ay magtuturo sa iyo na manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan, makakita ng malinaw na landas sa oras ng problema, at magpatuloy kahit mabigat ang laban. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, nang may kontrol sa isip, natututo kang maging mas malakas, mas matatag, at mas tiyak sa direksyon ng iyong pangarap. Sa oras na masanay ka sa ganitong uri ng disiplina, hindi ka na madaling matitinag. Ang mga pangungutya ng iba ay hindi na makakapagpabagsak sa iyo. Ang bigat ng problema ay hindi na makakapigil sa iyo. Ang anumang unos na dumarating ay nagiging pagkakataon para mas lumakas, mas maging matatag, at mas malinaw ang landas mo. At higit sa lahat, ikaw mismo ang magiging tunay na may-ari ng iyong buhay. Hindi ang pabago-bagong emosyon na dati ay pumipigil sa iyo, kundi ang iyong matatag at disiplinadong isip na gabay sa bawat hakbang. Number three, itigil ang pag-aaksaya ng oras sa walang saysay na bagay. Walang pangarap ang natutupad sa pamamagitan ng pag-aaksaya ng oras. Maraming tao ang abala sa maraming bagay, ngunit walang malinaw na direksyon. Gumigising, nagtatrabaho, naglalakad sa lungsod, nag-i-scroll sa social media, nakikinig sa chismis at pagkatapos ay natutulog ng parang walang nangyari sa kanilang buhay. Lahat ng iyon ay nagiging ingay lamang na humahadlang sa tunay na pag-unlad. Ang Stoic ay nagtuturo na ang oras ay ang pinakadakilang yaman ng tao. Hindi ito nababalik kapag lumipas na. Kung palagi kang nakatuon sa mga bagay na walang saysay, mawawala ang pinakamahalagang sandali na maaari mong ilaan sa pag-unlad ng sarili, sa paglinang ng kakayahan at sa pagtahak sa direksyon ng pangarap. Ang taong matalino ay hindi lamang marunong magtrabaho kundi marunong ding pumili kung saan niya ilalagay ang kanyang lakas at atensyon. Huwag hayaang ang ingay ng paligid, ang walang katapusang distractions, o ang takot na mawala ng oras ay maging dahilan ng pagkaligaw mo. Maglaan ng panahon para sa mga bagay na tunay na magdadala sa iyo sa layunin mo. Maglaan ng oras para matuto, magplano, magpahinga at magsikap sa tamang paraan. Ang bawat oras na ginugugol mo ng may direksyon ay magiging hakbang patungo sa iyong pangarap. Kapag natutunan mong pahalagahan ang oras at gamitin ito ng may layunin, ang lahat ng bagay na dati ay nakakaistorbo at nakakawala ng focus ay mawawala sa iyong buhay. Ang mga bagay na dati ay nakakapagod at walang kabuluhan ay mapapalitan ng mga aksyon na may saysay. Sa ganitong paraan, bawat araw na lumilipas ay nagiging pundasyon ng iyong tagumpay at ang pangarap na dati ay tila mailap ay unti-unti nang nagiging realidad. Sa oras na mamaster mo ang paggamit ng iyong oras ng may disiplina, hindi ka na basta matitinag ng abala o distractions. Magiging malinaw ang direksyon mo, mas matibay ang iyong loob, at mas mapapalapit ka sa pangarap na pinapangarap mo ng matagal. Ang oras na ginugugol mo sa tamang paraan ay hindi lamang nagbubunga ng tagumpay, kundi nagbubukas din ng kapayapaan sa loob mo sapagkat alam mong bawat sandali ay may saysay at may layunin. Number four. Panatilihin ang katahimikan at iwasan ang labis na pagsasalita. Sa mundong puno ng ingay, kaalaman at opinyon ng iba, isa sa pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin para sa sarili mo ay ang matutong manatili sa katahimikan. Maraming tao ang gumagamit ng salita ng walang saysay, nag-aaksaya ng enerhiya sa pakikipagtalo, o palaging nagpapakita ng opinyon na hindi naman mahalaga sa kanilang tunay na landas. Sa bawat sandaling nagsasalita ka ng walang layunin, nawawala ang lakas na maaari mong gamitin para sa paglinang ng isip, puso at kakayahan. Ang Stoic ay nagtuturo na ang katahimikan ay hindi kahinaan kundi tanda ng lakas. Ang taong marunong makinig, mag-obserba at magsuri bago magsalita ay mas matalino, mas mahinahon at mas maayos ang direksyon ng buhay. Sa katahimikan, natututo kang unawain ang sarili at ang mundo, natututo kang pumili ng tamang aksyon, at natututo kang patatagin ang puso laban sa kaguluhan ng paligid. Kapag napuno ang utak at puso ng walang saysay na salita, nagiging magulo ang isip at nawawala ang focus. Ngunit sa oras na natutunan mong panatilihin ang katahimikan, nagkakaroon ka ng kalinawan sa isip at kapayapaan sa kalooban. Hindi mo na rin hahayaan na ang opinyon ng iba ang magdikta sa iyo. Sa halip, ikaw ang gagabay sa sarili mo.
Nakabase sa matibay na prinsipyo at malinaw na layunin. Ang katahimikan ay nagbibigay din ng espasyo para sa malalim na pag-iisip at refleksyon. Dito mo masusuri ang bawat hakbang. Malalaman mo kung alin ang tunay na mahalaga at alin ang dapat bitawan. Sa katahimikan, natututo kang maging disiplinado hindi lamang sa salita kundi pati sa kilos. Ang bawat desisyon na gagawin mo ay magiging mas malinaw, mas maayos, at mas kapaki-pakinabang para sa pag-abot ng pangarap. Sa huli, ang kapangyarihan ng katahimikan ay hindi lamang nasa pagpigil sa pagsasalita, kundi sa kakayahang magpokus sa sarili at sa tamang layunin. Kapag natutunan mo itong isabuhay, ang ingay ng mundo ay hindi na makakapigil sa iyo. Ang mga distractions, opinyon ng iba, at walang katapusang gulo ay magiging maliliit lamang na bagay sa tabi ng iyong determinasyon at disiplina. Sa katahimikan, naroon ang tunay na kalakasan at malinaw na direksyon patungo sa iyong pangarap. Number five. Piliin ang tamang kasama at iwasan ang negatibong impluwensya. Hindi mo maabot ang tunay na tagumpay kung palibutan mo ang sarili mo ng maling tao. Maraming tao ang hindi nakakaunlad dahil sa mga kasama na laging nagrereklamo, negatibo, o laging naghahadlang sa kanilang pag-unlad. Ang mga ito ay parang mabibigat na bato na ikinakabit sa iyong paa, nagpapabagal sa iyo at nagpapaalangan sa pag-abot ng pangarap. Tinuturo ng Stoic na ang mga tao sa paligid mo ay may malaking impluwensya sa iyong isip at puso. Kung palaging negatibo ang iyong kapaligiran, hindi ka makakalaya sa duda at takot. Kung palaging walang disiplina at walang layunin ang kasama mo, madali kang mahuhulog sa parehong landas. Ngunit kapag pinili mo ang mga kasama na may positibong prinsipyo, disiplinado at may malinaw na layunin sa buhay, mas magiging matibay at malinaw ang iyong direksyon. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong iwasan ang lahat ng tao. Ang ibig sabihin nito ay kailangan mong maging maingat at piliin kung sino ang nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, lakas at suporta, at kung sino ang nagiging hadlang sa iyong pag-unlad. Ang mga tamang kasama ay nagbibigay ng gabay sa oras ng pagkaligaw, suporta sa oras ng panghihina at pananaw sa oras ng kalituhan. Ang maling kasama ay nagdadala ng pagkalito, duda, at hindi kailanman nakakatulong sa iyong landas. Kung nais mong maabot ang iyong pangarap, magsimula ka sa paglinis ng iyong kapaligiran. Pagmasdan kung sino ang nagbibigay sa iyo ng lakas at sino ang nagpapahina ng iyong loob. Maglaan ng oras para sa mga taong makakatulong sa iyong pag-unlad at huwag matakot na iwanan ang mga taong walang silbi sa iyong paglalakbay. Sa oras na magagawa mo ito, Mas magiging malinaw ang iyong landas, mas matatag ang iyong loob, at mas mabilis mong maaabot ang mga pangarap mo. Ang buhay ay maikli at ang oras na ginugugol sa maling tao ay hindi na mababalik. Sa pamamagitan ng tamang pagpili ng kasama, binibigyan mo ang sarili mo ng kalayaan at lakas upang lumakas, magpatuloy at magtagumpay. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi lamang nasa sariling disiplina, kundi pati na rin sa kapaligirang pumapaligid sa iyo. Number six, huwag matakot sa kabiguan at gamitin ito bilang guro. Maraming tao ang natatakot sa kabiguan, kaya palagi nilang inuuntog ang sarili sa kaginhawahan, iwasan ang panganib at huminto bago pa man magsimula. Ngunit ang Stoic ay nagtuturo na ang kabiguan ay hindi kaaway kundi guro. Ang bawat pagkadapa ay may dalang aral. At ang bawat pagkatalo ay may dalang gabay kung paano mas lalong maging matibay, mas maayos at mas mahusay. Kapag natutong tanggapin ang kabiguan bilang bahagi ng buhay, natututo kang umangkop, magbago, at mas mapalalim ang pang-unawa sa sarili at sa mundo. Ang kabiguan ay nagbibigay ng pagkakataon na suriin ang sariling aksyon, kilalanin ang maling desisyon, at planuhin ang mas mahusay na hakbang sa hinaharap. Ang taong takot sa kabiguan ay nananatiling nakatigil, natatakot na sumubok at kadalasan ay inuubos lamang ang oras sa mga bagay na hindi nagdadala ng tunay na progreso. Samantalang ang taong marunong matuto mula rito ay patuloy na sumusulong, lumalakas, at mas nagiging handa sa anumang hamon na darating. Hindi mo kailangang ikahiya ang kabiguan. Hindi ito tanda ng kahinaan. Ito ay tanda na ikaw ay naglakas loob, nagpunyagi at nagbigay ng lahat ng makakaya mo. Sa halip na panghinaan ng loob, gamitin mo ito bilang gasolina upang mas pagbutihin ang sarili. Ang Stoic ay naniniwala na ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa kakayahang bumangon sa bawat pagkakadapa at hindi sa pagiging perpekto o sa hindi pagkakamali. Ang kabiguan ay nagtuturo ng resiliency, nagbibigay ng kalinawan sa landas at humuhubog sa karakter mo sa paraang walang ibang karanasan ang makakagawa. Kapag natutunan mong yakapin ang kabiguan at gamitin ito bilang guro, nagiging mas malinaw ang direksyon mo. Ang takot ay nagiging lakas, ang pagkadapa ay nagiging aral, at ang bawat hamon ay nagiging hakbang patungo sa pangarap. Natututo kang suriin ang sarili, kilalanin ang kahinaan, at gamitin ito bilang pundasyon ng bagong lakas. Ang bawat pagkakamali ay hindi nakasawian, kundi pagkakataon upang mas lumalim ang pag-unawa mo, sa sarili at sa mundong iyong ginagalawan. Sa ganitong paraan, walang bagyo ang makakapigil sa iyo. Walang unos ang makakapahina sa loob mo. Ang bawat pagkadapa ay nagiging hakbang na nagtuturo sa iyo kung paano mas tatag at mas matatag na lumakad sa buhay. At higit sa lahat, ikaw ay nagiging mas matatag, mas maayos at mas handa sa bawat hamon na darating sa landas mo. Ang bawat kabiguan ay nagiging guro, bawat aral ay nagiging yaman, at bawat hakbang ay mas naglalapit sa iyo sa pangarap na matagal mo nang minimithi. Number seven. Magpakatatag at magtiwala sa proseso ng buhay. Maraming tao ang nawawalan ng pag-asa kapag ang resulta ay hindi agad lumilitaw. Nais nila ng mabilis na tagumpay at agad na gantimpala. Kaya kapag hindi nila ito nakamtan, nawawalan sila ng lakas at determinasyon. Ngunit ang Stoic ay nagtuturo na ang buhay ay isang proseso at ang tagumpay ay bunga ng matiyagang paghahanda, disiplina at walang sawang pagsusumikap. Ang tiwala sa proseso ng buhay ay nangangahulugang pagtanggap sa katotohanan na hindi lahat ay mangyayari sa oras na gusto mo. Ang bawat hakbang, bawat pagkakamali, bawat hamon at bawat kabiguan ay bahagi ng landas na kailangan mong tahakin. Ang pagkakaroon ng tiwala ay hindi nangangahulugang pagiging passive. Ito ay nangangahulugang gumagawa ka ng buong puso, nag-aayos ng sarili, at alam mo na darating ang bunga sa tamang panahon. Kapag pinipilit mong madaliin ang proseso, madalas kang mapagod, masiraan ng loob at mawala ng direksyon. Ngunit kapag nagtiwala ka, natututo kang magpakatatag sa bawat hamon, natututo kang makita ang aral sa bawat karanasan at ang halaga ng bawat pagsubok. Ang tiwala sa proseso ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan sa loob, kahit na sa harap ng mga pagkatalo, dahil alam mo na ang bawat hakbang ay may dahilan at may saysay. Ang taong matatag at may tiwala sa proseso ay hindi basta natitinag ng mga kabiguan, hindi natatakot sa paghihirap at hindi nagmamadali sa landas. Sa halip, siya ay patuloy na nag-aaral, nag-aayos ng sarili, at nagpapatibay sa loob upang maging handa sa lahat ng darating. Ang kanyang focus ay hindi lamang sa resulta, kundi sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, sa bawat aral na kanyang natututuhan, at sa bawat pagkakataon na lumalakas ang kanyang loob at karanasan. Kapag natutunan mong magpakatatag at magtiwala sa proseso, nagiging matatag ang iyong loob sa harap ng lahat ng unos. Ang bawat pangarap na dati ay tila malayo ay unti-unting nagiging malapit. Ang bawat hakbang ay may kabuluhan at ang bawat araw ay may aral. At sa huli, natutunan mo na ang tagumpay ay hindi lamang nakukuha sa mabilis na resulta, kundi sa matatag at disiplinadong paglalakbay patungo sa iyong pangarap.
Magtiwala ka sa proseso, magpakatatag ka sa bawat hakbang, at tandaan, ang buhay ay isang mahabang landas na dapat tahakin ng may determinasyon, disiplina at malinaw na layunin. Sa oras na isabuhay mo ito, walang pangarap ang imposible. At ang tagumpay ay hindi lamang magiging pangarap kundi isang tiyak na realidad. Ang bawat hakbang na ito ay hindi lamang simpleng payo kundi gabay sa tunay na pagbabago ng buhay. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay o sa papuri ng ibang tao. Ito ay nasusukat sa kung gaano ka nagiging disiplinado. Malinaw ang isip, matatag ang loob, at mapayapa sa kalooban habang tinatahak mo ang landas ng iyong pangarap. Huwag kang matakot magsimula muli, humarap sa kabiguan, o maglaan ng oras sa iyong sarili. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay pundasyon ng mas matibay, mas maayos, at mas matagumpay na hinaharap. Huwag mong hayaang ang ingay ng mundo, opinyon ng iba, o pansamantalang kabiguan ang pumigil sa iyo. Sa halip, gamitin mo ang mga ito bilang paalala na ang lakas, kapayapaan at tagumpay ay nagmumula sa loob mo. Alalahanin mo rin, ang proseso ng pagbabago at pag-abot sa pangarap ay hindi mabilis. Ito ay nangangailangan ng tiyaga, pasensya at disiplina araw-araw. Ngunit sa bawat hakbang na ginawa mo ng may intensyon at katapatan sa sarili, mas lumalapit ka sa buhay na iyong pinapangarap, mas lumalalim ang iyong pang-unawa sa sarili, at mas napapalakas ang iyong loob. Ang bawat araw na ginugugol mo sa tamang paraan ay hakbang patungo sa buhay na puno ng tagumpay at kapayapaan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Huwag kalimutan, ang tunay na lakas ay nasa iyong disiplina, katahimikan, at kakayahang mamahala sa sarili. Panatilihin mo ang landas, pahalagahan ang bawat hakbang, at huwag kang matatakot lumaban para sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Ang kapangyarihan upang mabago ang iyong mundo ay nasa loob mo, at sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, unti-unti mong binubuo ang buhay na iyong minimithi. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.